Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig sa sangkatauhan. Sindihan mo sa amin ang ningas ng iyong banal na pag-ibig. Puso ni Jesus, akayin mo ang mga makasalanan tungo sa iyong walang hanggang awa at malumanay mong gabayan ang mga naligaw ng landas. Puso ni Jesus, maging kaaliwan ka ng mga naghihingalo at palayain mo sa iyong biyaya ang mga kaluluwang naghihintay sa purgatorio. O Jesus, ang iyong pusong Eukaristiko ay isang walang katapusang bukal ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Gawin mong hindi ako kailanman lumayo sa iyo, na sa bawat hakbang ng aking buhay ay makahanap ako ng kaaliwan sa iyong pagiging malapit at direksyon sa iyong walang hanggang pag-ibig. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa buong mundo. Matamis na puso ni Jesus, maging ligtas na daungan ka kung saan kami sumisilong sa gitna ng mga bagyo at hamon ng buhay. O Jesus, ikaw na sa pinakamadilim na sandali ng iyong paghihirap ay inaliw ng isang anghel. Aliwin mo rin kami sa aming mga pagsubok at pagdurusa. Kapag naramdaman kong ang bigat ng buhay ay bumibigay sa akin, ipaalala mo sa akin na ikaw ay nasa aking tabi. Pinalalakas ako at ginagabayan ako ng iyong walang hanggang pag-ibig. Sagradong puso ni Jesus, pagpalain mo ang aming mga pamilya ng iyong kapayapaan. Alagaan mo ang mga bata, protektahan mo ang mga kabataan, alalayan mo ang mga matatanda, at punuin mo ang aming mga tahanan ng iyong banal na liwanag. Jesus na sakramentado, ngayon nais kong italaga sa iyo, hindi lamang ang aking buhay, kundi ang bawat isa sa aking mga iniisip, ang aking mga salita at ang aking mga gawa. Naway ang lahat ng aking ginagawa ay maging para sa pagluwalhati at pagbibigay karangalan sa iyo. Tulungan mo akong maging refleksyon ng iyong pag-ibig at instrumento ng iyong kapayapaan sa mundong ito na labis na nangangailangan ng pag-asa. Nais kong maging buhay na patotoo ng iyong tunay na presensya sa Eukaristiya upang sa pamamagitan ng aking halimbawa, makilala ka ng iba, mahalin ka, at sundan ka ng may panibagong pananampalataya. Matamis na puso ni Maria, aming ina at reyna sa langit, samahan mo kami sa landas na ito patungo kay Jesus. Turuan mo kaming mahalin siya ng may dalisay, taos puso at walang reserbang pag-ibig.
Tulungan mo kaming magtiwala sa Kanya sa bawat sitwasyon ng aming buhay. Ibinibigay sa Kanya ang aming mga kagalakan, ang aming mga kalungkutan, at ang aming mga alalahanin. Maria, ihanda mo ang aming mga puso upang maging karapat-dapat na tahanan kung saan makakatagpo si Jesus ng isang lugar ng kapahingahan at pag-ibig. Matamis na puso ni Maria, maging aming kaligtasan, aming gabay, at aming kaaliwan, at dalhin mo kami palagi sa kamay patungo sa iyong anak, bukal ng lahat ng biyaya at buhay na walang hanggan. Jesus na sakramentado, naniniwala ako sa iyo ng buong puso ko. Sinasamba kita ng may malalim na paggalang. Umaasa ako sa iyong walang hanggang awa at minamahal kita ng buong pagkatao ko. Nang may pagpapakumbaba ay nakikiusap ako ng kapatawaran. Panginoon, para sa mga hindi naniniwala sa iyo, na hindi lumuluhod sa pagsamba, na hindi umaasa sa iyong mga pangako, at hindi ka minamahal ayon sa nararapat sa iyo. Tanggapin mo, Panginoon, ang mapagpakumbabang pagsambang ito bilang isang gawa ng pagbabayad puri at kaaliwan para sa hindi mabilang na mga kasalanang sumusugat araw-araw sa iyong sagradong puso. Jesus, ang aking kaluluwa ay nananabik na makasama ka ng mas matagal. Ang mga sandaling ito ng panalangin ay para sa akin isang sagradong kanlungan, isang oasis sa disyerto ng pang-araw-araw na buhay. Dito, sa iyong paanan, nais kong magpahinga, makinig sa iyo, at buksan ang aking puso sa nagpapabagong lakas ng iyong pag-ibig. Gawin mong ang, ang mga pagtatagpong ito ang angkla na magpapanatili sa akin na nakaugnay sa iyo kahit nasa gitna ng pinakamalakas na bagyo. Huwag mo akong hayaang lumayo kailanman sa iyong tabi, Panginoon. Naway, lagi kong matagpuan sa iyong sagradong puso ang isang bukal ng kaaliwan, kapayapaan, at lakas na susuporta sa akin. Pahintulutan mo ako, Jesus, na maging isang kaluluwang nagbabayad puri, isang taong nag-aalok ng pag-ibig at katapatan sa ngalan ng mga nakalimot sa iyo, mga nakalimot.
Nais kong ang aking buhay ay maging isang tugon ng pasasalamat sa iyong napakalaking sakripisyo at isang buhay na patotoo ng iyong presensya sa mundo. Tulungan mo akong manatili palagi sa iyong liwanag, magtiwala sa iyong mga daan, at hayaan mong hubugin ako ng iyong walang hanggang kabutihan. Naway ang lahat sa akin ay magluwalhati sa iyo, Panginoon, at naway hindi kailanman mamatay sa aking puso ang apoy ng iyong pag-ibig. Sa langit at sa lupa, laging purihin ang maibiging puso ni Jesus na sakramentado. Sa langit at sa lupa, laging purihin ang maibiging puso ni Jesus na sakramentado. Sa langit at sa lupa, laging purihin ang maibiging puso ni Jesus na sakramentado. Ang oras na ito kasama si Jesus na sakramentado ay isang regalo na hindi natin maaaring itago para lamang sa ating sarili. Ibahagi natin ang mensaheng ito sa ating mga kapatid upang mas maraming kaluluwa ang makakilala sa walang hanggang pag-ibig na nagmumula sa puso ni Jesus. Mag-iwan tayo sa mga komento ng ating mga papuri, ating mga kahilingan, at ating mga pasasalamat. At sa gayon ay magtatayo tayo ng isang komunidad ng pananampalataya at pag-ibig. Iaktibo natin ang kampanilya upang makatanggap ng mga notifikasyon at patuloy tayong manalangin ng sama-sama sa presensya ng Panginoon. Naway ang bawat pakikipagtagpo kay Jesus ay isang hakbang patungo sa kabanalan at isang pagkakataon upang baguhin ang ating mga buhay ayon sa kanyang kalooban. Salamat sa pagbabahagi ng oras na ito sa Sagradong Puso ni Jesus. Naway pagpalain niya ng sagana ang iyong buhay at ang buhay ng lahat ng iyong mga mahal sa buhay. Amen. Limang minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig, laging naroroon sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Ikaw, na dahil sa walang hanggang pag-ibig ay ninais mong manatili sa bawat tabernakulo sa mundo, tahimik na naghihintay sa pagdalaw ng iyong mga anak. Sabik sa aming pagmamahal at pakikisama. Kay dalas nating lumalampas ng hindi humihinto. Kinakain tayo ng pagmamadali. Ginagambala tayo ng mga alalahanin at nakakalimutan natin na sa abang tabernakulong iyon, may nagliliyab na banal na apoy na hindi kailanman mamamatay.
Isang walang hanggang pag-ibig na naghihintay sa atin ng may walang hanggang pasensya. Panginoon, kay dalas kalimutan sa mga templo, kay dalas balewalain sa pagmamadali ng aming buhay, ngayon nais kong lumapit sa iyo ng may kababaang loob, ng may pagmamahal at may bukas na puso. Ngayon nais kong magpatira pa sa harap mo, hindi lamang sa aking mga salita, kundi sa aking buong buhay. Dahil ikaw ang aking kanlungan, aking kapahingahan, aking kapayapaan. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya na huwag kailanman magduda sa iyong tunay na presensya. Panginoon ng awa, gawin mo akong maawain tulad mo na hindi kailanman napapagod magpatawad. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aking mga hakbang upang hindi ako kailanman lumayo sa landas ng kabutihan. Panginoon ng walang hanggang pag-ibig, turuan mo akong magmahal tulad mo ng walang sukat o kondisyon. Panginoon ng kabanal-banalang sakramento, turuan mo akong sumamba sa iyo ng may dalisay na puso, na ang aking panalangin ay maging tapat, na ang aking buhay ay maging alay para sa iyo. Humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ninyo ang mabuting balita sa lahat ng nilalang. Marcos sixteen sixteen. Ang mga salitang ito ni Jesus ay umaalingawngaw ng malakas sa kaibuturan ng aking pagkatao. Ito ay isang malinaw at direktang panawagan sa lahat ng nakaranas ng kanyang pag-ibig, sa lahat ng naabot ng kanyang awa. Ngunit, kay dalas nating itinatago para sa ating sarili ang kayamanan ng Ebanghelyo, sa halip na ibahagi ito sa mga higit na nangangailangan nito. Kay dalas nating mas piniling manahimik dahil sa takot, sa kaginhawahan, o dahil sa kakulangan ng katapangan. Hindi tayo tinatawag ni Jesus sa isang pananampalatayang maligamgam o tulog. Tinatawag niya tayo sa isang pananampalatayang buhay, aktibo, isang pananampalatayang isinasalin sa pagbibigay, sa patotoo, sa pagkilos. Tinatawag niya tayo upang maging ilaw sa gitna ng kadiliman, upang maging asin na nagbibigay lasa sa buhay ng mga nakapaligid sa atin.
Ilang araw na ang nakalipas, nagkaroon ako ng pag-uusap sa isang katekista na nag-iwan sa akin ng malalim na pagmumuni-muni. Tinanong ko siya, ano ang nais ng Diyos mula sa atin? Ang kanyang sagot ay simple ngunit puno ng katotohanan. Gawin natin ang kanyang banal na kalooban. Nanatili akong nagmumuni-muni sa kanyang mga salita.